Cycling Good morning mga kabangat What's up mga kabangat So nandito tayo ngayon sa may Bukal Bypass Road So pakita lang natin yung Paahon, yung buong climb At saka yung Palusong nya Descent So dito sa part na to yung sa left side Katabi ng Crystal J sa silim dito ako tumutugtog every Sunday tapos dito sa kanan ito ang Bake by Maria so kaibigan natin yan may ari nyan so pakita natin yung full climb dito ang gradient na ito sa 10 to 15 panoorin muna natin ang buo yung full climb one ng bypass road Medyo mainit na nito mga kabakat Mga around 8.30 tayo ng umaga Umakyat Yeah, I don't really ever wanna talk, talk, talk. Dito kami naglalaro ng basketball dito sa may Petrol, sa Bypass Road. So pakita rin natin yung full climb. Ito yung Barangay Lamesa, Mesa dito sa pa pakanan dyan. Ito yung medyo may kahabaan ng kaunti. Ito yung Bertie sa kanan and Raynors. malawak naman yung daan pakyat pero may mga debris lang sa may right side kaya medyo minsan kakain ka rin ng left side and then yung mga sasakyan minsan nadidikitan ka ng kaunti pinaka delikadong part dito yung siko sa taas yung blind curve kung medyo pabaya yung motorista pwede kang tamaan sa likod matagal akong napatigil na patigil, uh, hindi umakyat dito sa Ball bypass road. Siguro mga ilang buwan na rin nakalipas. Simulan ulit natin na akitin na to para mag-ensayo. Dati naakit ko to ng sampung beses. Nung mas marami pa akong time mag-ride. Panoorin muna natin yung full climb 2 ng ball bypass road. Dito nagsimula na akong bumagal nung nag-change gear ako. Naubusan na ako ng power. Kaya tamang rolling na lang. Survival mode. Sinusubukan ako kasi yung big ring lang all the way para maganit. ito yung sinasabi kong blind curve or siko na medyo delikado para sa ating mga siklista. Kaya dito sa part na ito, lagi yung binibilisan. Hanggat maaari. Todong bilis na yan. Ibus na eh. hanggang dito na lang yung climb 2 so mamaya papakita natin yung descent 1 bawal na dito yung mga siklista hanggang doon lang sa may guard ito na yung unang lusong 70.6 max speed natin sa descent niyan So ito yung descent to pangalawang lusong Alright mga kapakat, so, let's call it a day. Tama na yun for now. Mainit na. And nag na tayo. Para hindi masyadong sunog. Alright. So don't forget to subscribe to my channel. Keep on cycling. Maraming salamat. Hanggang sa muli po. Paalam. Keep cycling.